Okay, hello guys. So sa video na ito ay pag-uusapan naman natin kung ang Diyos ba ay alam ang iniisip ng mga tao o hindi. Dahil may mga tao, mga kapatid, na naniniwala na ang Diyos daw ay hindi alam ang iniisip ng mga tao. Kumbaga, malalaman lang muna daw ng Diyos ang isang bagay kung gagawin na ito ng tao sa akto mismo, hindi yung iniisip pa lang or binabalak pa lang ng tao. Pero sa video na ito guys, ay patutunayan natin or pag-aaralan natin kung ang Diyos ba talaga ay alam ang iniisip ng tao o hindi. Or kung sa sa simpleng salita ay kung alam ba ng Diyos ang saloobin ng mga tao kahit hindi niya pa ginagawa ang isang bagay. Yan. Unahin natin ito guys or mga kapatid sa awit or psalm sa English, no? 139 verses 1 and 2. Sabi dito, O Panginoon, sa verse 1, O Panginoon, iyong sinisiyasat or siniyasat ako at nakilala ako. Sa verse 2, iyong nakikilala ang aking pag-upo at ang aking pagtindig, iyong nauunawa. Yan. Ano natin to? Yan, huwag niyong kakalimutan. Iyong nauunawa ang aking pag-iisip sa malayo. Yan. Yan yung dapat maintindihan ng bawat isa, mga kapatid, na ang Diyos ay alam niya ang ating pag-iisip. Yan. Maliwanag naman dyan, mga kapatid, na alam ng Diyos ang pag-iisip ng isang tao. So mali yung paniniwala na hindi alam ng Diyos ang pag-iisip ng tao o yung mga gagawin ng tao, binabalak ng mga tao. Dahil may mga taong naniniwalang ganun. So, sobrang mali ang kanilang paniniwala dahil unang-una, nililimitahan nila ang kakayahan ng Diyos, nililimitahan nila ang kapangyarihan ng Diyos na malaman ang lahat ng bagay. Yan. So, pangalawa, dito tayo sa pangalawang verse. Sa Jeremiah chapter 17 verse 10. Sabi dito sa verse 10, Akong Panginoon ay sumisiyasat ng pag-iisip. Yan. Yan, inulit, pag sumisiyasat. Sumisiyasat ng ano? Ng pag-iisip. Aking tinatarok ang mga puso. Yan, mga puso upang magbigay sa bawat tao ayon sa kani-kaniyang lakad, ayon sa bunga ng kani-kaniyang mga gawain. So napakalinaw dito mga kapatid na ang Diyos pala sinisiyasat or sumisiyasat siya ng ating pag-iisip.
Yan. Napakalinaw dyan, mga kapatid, na sinisiyasat ng Panginoon ang ating pag-iisip at hindi lang ang pag-iisip at ang ating mga puso din ay kanyang tinatarok. Alam niya ang lahat ng bagay kasi nga Diyos siya, makapangyarihan siya. Kumbaga, all-knowing siya. Alam niya ang lahat ng bagay. So, ang mga taong itong naniniwala na hindi daw alam ng Diyos ang iniisip ng tao ay nililimitahan talaga nila ang kapangyarihan ng Diyos at ang turo nila ay sa demon, sa mga devil, sa mga anak ng diablo, di ba? Si Satanas, siya ay father of, di ba? Father of all lies. Yun yung ano niya, karakter. At ito namang mga false teacher ay ginagaya naman siyempre yung kanilang ama. So dito tayo sa sunod, dito sa Mateo chapter 9 verse 4 mga kapatid. Sabi dito sa verse 4, alam ni Jesus ang kanilang iniisip, kaya't sinabi niya, bakit kayo nag-iisip ng ganyan? So si Jesus pala mga kapatid, o ang ating Panginoon, alam ang iniisip ng mga tao. O, alam ni Jesus ang kanilang iniisip. Kaya sabi niya, bakit kayo nag-iisip ng ganyan? Napakalinaw dito mga kapatid na alam ng Diyos ang iniisip ng tao dahil si Jesus ay Diyos. So lalabas pala no na pag sinabi mong hindi alam ng Ama ang lahat ng bagay o iniisip ng mga tao, lalabas na si Jesus pala na anak ay alam pero yung Ama hindi. Meron bang ganun? So masyado talagang demonic ang teachings na hindi daw alam ng Diyos ang iniisip ng tao. Yan. Kasi ang rason nila mga kapatid na kapag alam daw ng Diyos ang iniisip ng tao, lalabas daw no na kinokontrol ng Diyos ang tao. Saan ba natin mababasa sa Biblia na porket alam ng Diyos ang iniisip ng tao ay siya na yung nagkukontrol sa atin? Walang ganun turo sa Biblia mga kapatid. Alam natin na kahit alam ng Diyos ang ating iniisip, kahit alam ng Diyos ang lahat ng bagay, hindi nangangahulugan na siya ang nagkukontrol sa atin. Tayo pa rin yung nagkukontrol sa ating mga sarili. Alam niya lang. O, alam niya lang. Pero hindi ang Diyos ang kumukontrol sa atin. Kaya masyadong very weak ng kanilang doktrina patungkol sa hindi alam ng Diyos ang iniisip ng tao. Hindi sa Diyos ang turong yan dahil maliwanag na hayagang salungat yan dito, lalong-lalo dito na alam ni Jesus ang kanilang iniisip. O, ang linaw niya na.
Ang linaw, huwag niyong kakalimutan yan. At i-take note nyo ito mga kapatid, ang mga verse na ito. Dahil kapag may nakausap kayo ay ipakita nyo ang mga verses na ito, 5 verses na ito na nagsasabi na alam ng Diyos ang iniisip ng tao at sinisiyasat pa nga. Yan. Dito tayo. Pang ilan na ba to? Oh, bago mag-last. Dito sa Unang Kronika, chapter 28, verse 9. Sabi dito, at ikaw naman Solomon, anak ko, kilalanin mo ang Diyos ng iyong ama at paglingkuran mo siya ng buong puso at pag-iisip. Sapagkat sinisiyasat, yan, ayan na naman, sinisiyasat nino ni Yahweh ang ating damdamin at nauunawaan ang ating binabalak. Yan, nauunawaan pala ang ating binabalak at ano, iniisip. Yun, nauunawaan ni Yahweh ang binabalak ng tao, hindi lang binabalak, kundi iniisip pa. Oh, talagang alam niya ang lahat ng bagay. Kaya kapag sinabi mo hindi alam ni Yahweh o ng Diyos ang lahat ng bagay o ang iniisip ng tao, para mo na rin sinabing sinungaling ang Biblia dahil may nagsasabi na alam ng Diyos ang ating iniisip kahit hindi pa natin ito ginagawa. Oh. Kagaya ngayon turo ng sa Biblia, isang passage sa Biblia na wag daw tayong paulit-ulit sa ating panalangin dahil alam na ng Diyos ang iyong idadalangin sa Kanya bago mo pa ito idalangin. Oh, kaya wag tayong paulit-ulit sa pananalangin dahil alam nga ng Diyos ang lahat ng bagay. Oh, hindi porke na alam ng Diyos, oh, take note ito mga kapatid, hindi porke na alam ng Diyos ang lahat ng bagay, hindi porke na alam ng Diyos ang ating iniisip, ay siya na ang nagko-control sa tao. May kalayaan pa rin tayo. Hindi yung free will, hindi siya nagko-contradict sa all-knowing God. Oh, yan yung dapat nating maintindihan mga kapatid. Oh, dito tayo sa last. Oh, sa last. Hebreo chapter 4 verse 12, sabi dito, ang salita ng Diyos, oh, ito, salita ng Diyos, ay buhay at mabisa, buhay, mabisa, mas matalas kaysa alinmang tabak na sa magkabilay may talim. Ito'y tumatagos maging sa kaibuturan ng kaluluwa, espiritu, ng mga kasukasuan at buto. At nakakaalam ng mga ano? Nakakaalam ng ano daw? Mga isip at binabalak ng puso. Yun pala yung sinasabi dyan. Mga isip at binabalak ng puso. Alam ng salita ng Diyos ang mga isip or mga iniisip ng tao, ang binabalak ng puso ng mga tao.
Yun. Kasi may mga, isa din ito sa kanilang argument na sabi nila, alam lang ng Diyos daw yung binabalak ng tao. I mean, alam lang daw ng Diyos kapag pumasok na daw ito sa ating puso pero hindi alam ng Diyos kapag nasa isip natin. Yun yung sabi ng nakausap kong naniniwala na hindi daw alam ng Diyos ang pag-iisip ng tao eh. Pero kung nasa puso daw, alam na yun ng Diyos. Pero dito maliwanag dito mga kapatid, alam ng Diyos ang iniisip, tapos hindi lang yung iniisip, pati binabalak ng puso. Kaya nga alam niya ang lahat ng bagay. Kaya huwag kayong maniniwala, huwag kayong papaloko mga kapatid sa mga false teachers na nagtuturo na hindi daw alam ng Diyos ang iniisip ng tao. Dahil hindi sa Diyos ang turong yan. Dahil sinasabi lang natin na mga na sinungaling ang Biblia, itong limang passage na itong binasa natin, itong limang passage na binasa natin, kapag naniwala tayo na hindi alam ng Diyos ang iniisip ng tao, lalabas na itong limang passage na binasa natin ngayon sa video na ito ay mali. Yan yung tatandaan natin mga kapatid, ay mali. Pero hindi ganon dahil hindi tayo katulad nila na mga false teacher. Kaya mag-ingat tayo dahil sabi ng Panginoon, sa huling mga araw maraming lalabas na bulaang propeta at bulaang mangangaral. Yan. So yan lang mga kapatid. Thank you and God bless.